Sobrang lakas ng hangin dito sa taas. So, ito yung dating viewpoint. Ah, napakaganda naman to. Ayun oh, mga falls. You know, wow! Ang daming tubig. Tapos mag-ingat po tayo dito mga par. Tingnan nyo. Yung ano is, wow!
Ang Malico ay isang barangay sa munisipalidad ng San Nicolas sa lalawigan ng Pangasinan. Ang populasyon nito ayon sa twenty twenty census ay may three hundred forty-eight katao lamang. Ito ay kumakatawan sa zero point eight seven percent ng kabuuang populasyon ng San Nicolas. Ang Malico ay isang bulubunduking nayon sa bayan ng San Nicolas at may tinatayang altitude na humigit kumulang one thousand six hundred seventy-five meters sa ibabaw ng dagat at may sukat na one thousand six hundred eighteen ektarya. Ang kamanghamanghang tanawin at malamig na temperatura ay nagbibigay sa manlalakbay na tinatawag na simoy ng hangin o Baguio Feel. Kaya sa video na ito, susubukan natin ulit akyatin ang Malico Road para makita kung anong pinagbago ng mga lugar dito. Kaya tara mga par, let's go!
So, ayan, uh, bibisitahin natin ulit ang Malico, Barangay Malico. Titignan natin ngayong rainy season naman. Kasi nung pumunta tayo is dry season. So, makikita natin ang mga lun-, ay, ang mga berdeng mga puno at mga naggagandahang bundok dyan sa Malico. Ang scenic road ng Little Baguio ng Pangasinan. Alright, let's go! Okay, so alright, ayan, so nasa, nasa San Nicolas na tayo. Ayan, no, kasama natin ang ating O B R na si asawa. So, lahat kami may O B R ngayong araw na to at papunta ng Malico, Barangay Malico. So, time check, five thirty A M. Ayan, so medyo lumiliwanag na. Sakto, sana maabutan natin ang sunrise or kaya yung kanilang sea of cloud dyan sa Malico. Let's go! Hello! Sumisikat na. Ang dami ng mga, ano ba to, ibon. Paniki pa pala. Ayan, yan yung aakitin natin mga par. Ayan, ito, si ang ating O B R. <laughs> Ano si Missus Ayan, so, ayan si Kuya Aldrin. Oh, naka-avansa.
Tapos sila King, si Missus, ayan, sila Kuya Pupoy, saka si Ate, saka si Pungkit, ayan. So, mga team gala, nandito na. <laughs> Makumpleto ang mga team gala. Okay. <laughs> Okay, so andito na tayo sa may tulay papaakyat ng Malico. So ayan, may mga siklista tayong nakasalubong dyan. Ayan, so ang dami pa rin, hindi pa rin nagbago naman yung ano, mayroon pa rin mga signage dito. At tingnan natin kung anong mayroon sa taas. Kung madami na rin bang mga establishment dito sa may Malico Road. Okay, so advice lang sa pag umaakyat tayo dito, wag mo tayong ma-overshoot dahil hindi natin alam kung sino yung kasunuran natin pag may paliko na, ay pag may sharp curve. Kagaya kanina, may mga four wheels tayo nakakasalubong, bumubulagan na lang sa atin. Ayun oh. Oh. So hindi dapat pwedeng ma-overshoot dito sa may liko-likong daan na to. So nasa bungad pa lang tayo ng Malico Road. So marami pa tayong dadaan ng mga liko-liko. So may mga portion na nagla-landslide kagaya dito. Tapos may mga nabitak na rin na mga espalto, eh, semento, yan oh, umangat-angat na rin dito. So may nagbago na talaga after ilang buwan. Dahil siguro sa sunod-sunod na pag-ulan, kaya lumambot siguro yung lupa, gumalaw yung mga semento. Okay, okay, alright. So ito, nasa ta ano na tayo, um, yun sa malapit sa may view deck. Ayan, lumalakas na yung hangin. Wow. Mukhang mahirap na naman tayo magpalipad ng drone dito ah. Medyo lumalakas na yung hangin. Alright, so twenty-four kilometers papuntang Santa Fe. So malapit na tayo sa may ating pupuntahan view deck. So daan muna tayo dito sa mga magagandang view, pinagpapicturean ng mga tao.
Ayan oh, kita na natin yung kabundukan. Tapos sa i-, sa itaas niyan yung mga ulap. So malapit na natin abutin yung ulap dito. So yun pa yung aakyatin natin, yung ganun. Napakataas na yan. So dito makulimlim na at sobrang lamig na. Ayan na, welcome to Malico. Alright, so hindi pa rin napalitan tong ano na yan, signage na yan, to Malico. Wow, woohoo, lamig! <laughs> Lamig! Woohoo! Wala pa tayo sa may pinaka gitna or pinaka tuktok nitong Malico, pero dito pa lang sa bungad natin, napakalamig na. <laughs> At, at grabe na yung pati si O B R natin ay nilalamig na sa likod. Wow! Tapos mag-ingat po tayo dito mga par, tingnan nyo. Yung ano is, wow! Lakas ng hangin. Itutulak ka ng hangin sa sobrang lakas nito. Grabe. Paliko kasi, paliko. So, delikadong mabilis dahil madulas, tapos may hangin pa. Ayan mga paro, kaya kailangan pag ganitong malakas yung hangin, dapat dahan-dahan lang. Ayan oh, maputik. Delikado talaga. Tapos yung tubig, bukal oh. Nanggagaling dito. Ayan oh, may mini falls. Wow. Okay. Ang lakas ng hangin dito. At ano, lamig. Sobrang lakas ng hangin dito sa taas. So, ito yung dating viewpoint. Um, dyan yung view deck dati. Tapos ito yung bakanting lote. Ngayon, tingnan mo, yung dating kainan na nandito na, ayun na yung itsura niya. Napalitan na ng puro simento. Ang dami na talaga nag-improve dito. Ito na yung ulap na bumababa at sumasagi dito sa bundok. Ayun oh. So nasa, siguro nasa ano na tayo, one thousand feet.
So, alright, so pupuntahan natin yung yung ano, yung Barangay Malico talaga. View deck pa lang yun kanina. So ayun oh, may mga ano dito oh. May mga kainan or lodge ata. Oh, ang lamig. Okay, so andito na tayo sa mismong Barangay Malico. Malico Tourism Assistance. Yan, dito na tayo. Wow! So, same pa rin, hindi pa rin nagbabago ang kanilang view deck. At ayan pa rin, so same na same pa rin. Alright, so ayan mga par. So nakita natin kung gaano ba kaganda itong Malico. So same pa rin, pero same pa rin yung mga pali kapaligiran, yung mga scenic road, hindi pa rin nagbabago talaga, madami pa rin mga puno at buhay na buhay yung mga dahon. Tapos madami na rin nagsulputang mga establishment dito at saka kainan. Tapos doon sa may barangay, nakita po natin na dami pa rin mga, may mga ano pa rin, nagbebenta ng mga gulay-gulay. Alright mga par, so uh, dito tayo sa may Malico Pinewood Cabin Cafe. Ayan, so hanggang dito na lang ang ating <laughs> vlog mga par. At nag-iwan tayo ng bakas ng ating sticker dito sa may Pine Cabin, Pinewood Cabin Cafe. Okay mga par, so hanggang dito na lang ang ating vlog. Bago ka lang po sa aming channel, please click like and subscribe.
At i-share nyo na rin sa mga kabarkada natin dyan at mga mahilig sa mag-rides at mga gustong lumibot sa buong Pilipinas. So alright mga par, let's go!